พูดตรงๆวันนี้บางคนใส่สี อย่างสีแดงสีอะไรเงี้ยบางทีมันดูแบบถูกแสงมันดูดไป สีมันแรงก็จริงนะ แต่มันไม่ match คนใส่ชุดสีทองจะได้เปรียบวันเนี้ย สีเขียวสีทอง สีอะไรเงี้ย
Philippines, malabo na nga bang mag back-to-back bukas sa Grand Coronation ng Miss Grand International 2025? Nagsalita na nga kasi si Nawat tungkol sa red na evening gown na inilaban ni Emma Tiglao sa preliminary competition nito lamang mga nakaraang araw. Say ni Nawat, hindi daw niya bet ang evening gown na sinuot ng mga kandidata na color red dahil masyado daw itong matapang tignan sa stage, lalo na kapag tinatamaan daw ito ng ilaw.
พูดตรงๆวันนี้บางคนใส่สี อย่างสีแดงสีอะไรเงี้ยบางทีมันดูแบบถูกแสงมันดูดไป สีมันแรงก็จริงนะ แต่มันไม่ match คนใส่ชุดสีทองจะได้เปรียบวันเนี้ย สีเขียวสีทอง สีอะไรเงี้ย
Say pa ni Nawat, mas bet daw niya ang mga kandidatang nagsuot ng gold and green tulad nila Venezuela at Thailand na evening gown. Dapat daw sa rehearsals pa lang ay dapat tignan na daw ng mga kandidata kung babagay ba sa stage ang evening gown na susuotin nila dahil para kay Nawat, importante daw ang kulay ng evening gown at hindi daw niya nagustuhan ng red na gowns na sinuot ng ilang mga kandidata tulad ni Philippines.
ถ้าเดินชุดราตรีก็ให้มันดูเป็นนางพญาเลือกสีดีๆ เพราะว่า background เวทีอะสำคัญ วันนี้บางคนใส่ชุดแบบบางสีแล้วมันไม่ขึ้น ต้องเลือกให้ดี ต้องดูกราฟิก เวลาซ้อมจะเห็น ว่ากราฟิกมันกลืนชุดไหม
ค่ะ
So dito nga sa pahayag na ito ni Nawat, malinaw na maliligwak si Emma Tiglao sa evening gown sa preliminary dahil matapang nga ang pagka-red ng evening gown na sinuot niya, 'di ba? Kita naman dito, marami din mga netizens ang nagpahayag na hindi nila gusto o nagustuhan ang evening gown na inilaban nga ni Philippines sa preliminary competition. Subalit nang makapanayam si Arnold Vegafrias, ang franchise holder ng Miss Grand Philippines, say niya, siya daw ang pumili ng red gown na ipinasuot niya kay Emma Tiglao sa preliminary dahil gusto daw niya ng kakaiba at mas edgy naman na hindi pa naipapakita noon.
What I want to present is something that's different, modern, and edgy. That's what our choice actually. And
Subalit marami mga netizens nga ang nag-disagree at na-disappoint dito. Bukas magaganap ang final coronation ng Miss Grand International 2025 kung saan umaasa ang mga Pinoy pageant fans na magba-back-to-back daw ang Philippines this year. Pero ang say ko naman dyan, Malabo pa sa tinta ng pusit ang tsansang mag back-to-back ang Philippines dahil ayan no, mismong si Nawat na ang nagsalita, hindi niya pala bet ang red na evening gown na inilaban ni Philippines sa preliminary. So, plus the fact na as of today, nananatiling kulelat pa rin ang Philippines sa popular votes. Ikaw, anong say mo? Naniniwala ka bang magba-back-to-back ang Philippines bukas sa Grand Coronation ng Miss Grand International 2025?